Pero nagkakagusto ka pa ba sa iba?
Hindi. Like, ayaw ko kasi munang mag-ano sa iba kung hindi pa tapos yung isa.
Ay, hindi mo na.
That's good.
Oh.
Ay, hinga lang, hinga lang ako, hinga lang.
Pero kung
Mm. Go.
mapag-usapan naman namin na okay, ano kami, mag-part ways.
Okay na sa'yo. Hindi ka na yung mag-iiyak and all.
Hindi ko alam.
Parang mature, ano na.
Pero kung sa pagod lang, pagod na naman, pagod naman na kasi pag, eh, hindi naman, like, pagod naman pag naghiwalay kayo,
Ikaw, hindi. Wala pa.
Mas kilala na naman.
kilala na naman.
Ay, Diyos ko, sabi ko sa'yo. Anong problema? Anyway, go.
Tsaka kasi marami na siyang nakilala. Ako pangalawa ko pa lang siya.
Di ba? Like, ang balak ko sana, if ever, kung ganun man ang mangyari, gusto ko muna sana enjoyin lahat, lahat, lahat.
Dami, alam mo, pag lumabas ka dito, dami pang opportunities. Opportunities sa'yo sa sayaw, sa acting, ganun.
Sa sayaw, hindi ako marunong sumayaw.
Uy, ang galing mo sumayaw dyan, oh. Di ba nagtatwerk ka? <laughs>
Uy.
Alam mo, feel ko ang dami pang opportunities sa'yo yung dadating.